Ito, dito daw may infinity. A- asan ang daanan? Ay, dito.
Waiter, ilabas ang red horse.
Oh. Pwede kayong ano dito, umupo.
Lights or pale?
Oh.
Oh, lights or pale?
<laughs> Lights on, lights off.
Yeah.
<laughs>
Kasi pag sinabing lights, San Mig Lights. Pag pale, yung Pilsen.
Okay. Yun.
Oh,
Alam na alam.
Ah, uh, I want hard. Hard.
Eh, sa, para sa asan ang daanan dito?
so, ay, gwapo dito mag-shot sa ano. Ay, dito pwede mag-shot siguro.
Para sarado.
Oh, bawal sa four ulit ko. Pero doon gwapo.
Koy, asa tayo dadaan? Sarado man. Asan banda?
Sarado?
Ito.
Doon pikas. Tara. Pero kabila.
Oh, guys.
Tara.
Baka pagalitan tayo dyan, Koy.
Kami sa
Sure ka?
ano ba to? Hindi namin alam kung resort ba to or kagubatan.
<laughs> Kagubatan. Kagubatan.
Ano, no? Resort ba ito? Gagubatan.
Ano?
No?
Gubat.
Resort na may gubat.
Tabi-tabi po.
Gubat resort, parang gano'n.
Oh, ito yung resort na may gubat.
Oh, nandun ang ano, swimming pool sa baba.
Diba? Hindi lang ang tubig ang nakaka-amaze dito sa resort na to, kundi yung paligid na semi-gubat.
Tapos umakyat kami dito. Nakakamanghang tignan. Hindi semi gubat. Gubat talaga.
Gubat talaga siya. Nilagyan ng pool.
Oh.
Ayos eh.
Ayan, oh.
Medyo dito banda, hindi na masyadong ginawalis-walis.
Parang sarado. Sarado, Koy. May pool dyan, Koy. May tao.
Pero walang daanan.
Iba, ibayaan ng uyab si Tarzan, oh. No diving. Kaya walang ano, lifeguard. Hello, dog. Sila, sila Winnie the Pooh. Uy, may banga. May banga doon, oh.
Pangit, pangit.
Tungkara daw, Koy.
Ano lang?
Ano?
One, two, three.
Tara na. Tara na.
May I see, may I see?
Ito kami ngayon
Reels, reels, reels!
Babaw ra?
sa
Reels!
ang banga.
Tagalog lang. What's up mga
Yeah,
Laki ng pool.
boss?
time lapse na ba? Time lapse.
What's up mga boss?
Lalo mang daw.
Tagalog ra eh.
Ito ko nila,
Hello, hello, hello! Time is Omega, dali na, Omega. Frenny, lalo!
Lalo mo, tagaliog niyo.
Tagaliog ni mo?
Tol! Oh! Pa-video daw kay isa tol, kana sila lalom doon. I-video dai. I-video dai. Mo lang to.
Hey, Kai.
Ah, dili lang ko taman.
Oo, oh, nakakatama niya.
<laughs> Uy, kabugnaw! Flowing ang tubig diri, guys. fifty lang ang entrance.
Diretso?
SHYREN BUGAK, Jessica Soho.
Tapos, wait lang. Ano fifteen seconds? Na, na-click.
I love Lalom naman.
Kaya na, go.
Lalo mo dara.
Asa to dapit?
Bora ayo. Oh, bora ay Tagalog. Tagalog.
Kana sir, kana.
Hello mga ano, mga ka-viewers.
Bukal, bukal lang gid na ito, na ito nakadako diya. Nga kuan.
Dito tayo ngayon sa
Saan siya ba yung cellphone ko? Ay, ayun. Sa likod.
SHYREN BUGAK.
Tubig, guys. Source daw na dira sa tibuok Matanaw. Di ba ta?
Ah. Kahit ba yung tubo traw? Daw yung tubo traw. Ito.
Lalo man diri uy, di man ta makakuan diri.
Ito ka sa bata tara oh.
Di ba kay lalong yan?
Ay, lalo pero kabalo ko langoy.
Tuloy sa kabulong langoy.
Ah, dito ka pikas.
Abot tas teriyang.
Balong ko pang bata oy.
Kabulong mo langoy. Dito mo teriyang oh.
Pangit.
Omega dito ta, Omega dali Omega.
Uy, lamig. Lamig.
Ano ba?
Na, oo, ang lang.
Ah, wala malumos siya oh. Malumos.
Ang lalim mga guys.
Malumos ay kadayag.
Tignan mo.
Kadayag. Ikaw ba?
Lalo kaayo.
Tanta ta. Wa pag Ah, mulapaw sa ila ha. Ha? Mulapaw. Wala pa sa ikaw daw. Ikaw ba? Gunitan ba ka? Singan daw ba?
Ah, malumot.
Gunitan kita na. Malumos. Oh, seriyang ba yung kwan seriyang. Para makatuon kag langoy ba?
Di, dira ka, tas langoy ko pa dulong dito.
Pwede na.
Dira ka ko'y langoy ko.
Asa? Boro ba?
Sige daw.
Oh!
Ang lalim!
Nagkapa-kapa.
Ay, maluwas na doon. Ay, ang pamukat. Ay, pamukat ba?
Video ang turtle.
Ah, ay, pamukat. Sige. Para makatuon ko lang ninyo. Ay, sus. Ginoo. Nana, dareho.
Wala na, sige, sige.
Ay, sige,
Kaya, sige.
Para makatuon ka lang.
Ah, wala nang kalayo. Dili man ka mo kay
Wala sa dala ka.
Dili ba? May pambata ko buha.
Oh, kabulong na siya mo langoy.
Agi. Wow, nagli ba ta? Ay, oh, abot ko.
Oh. Unlod lagi ko.
Kaya mo unlod.
Naningkamot ang vlogger mo.
Kita kita ba?
Jay, Jay, dali Jay. Wow!
Ah, ako.
Sige, dol, dol, dol. Dol.
Di ba? Five feet. Yan, ikaw ba?
Mas enjoy. Remy, mas enjoy dito kasi falls.
Dito may falls.
Mas enjoy dito, falls.
Pambata.
Di ba?
May pambata. Five feet.
Makon ko man langoy ko man
Doon malalim din.
Tara. Tara. Picture ako muna kayo ha. Picture niyo rin ako. Wait lang. Okay. One, two, three. Wait lang, walang gagalaw. Isa pa. Tingin. Wait lang, wait lang, wait lang, wait. Wait lang. Okay, one, two, three. Walang gagalaw. Uy, gusto ko yung video. Wait lang. Gusto ko yung video. Gusto ko ng clip. Ganyan. Gusto ko ng clip na yan. Three.
Ay, Guzman. Nagawa niyo pa ako ng t-shirt.
Ito daw guys, may magandang pool sa taas. Doon. Dito kami dadaan. May malaking pool, infinity pool. Infinity pool.
Ayun siya dito sa resort na to.
Ito, oh. Ang swerte namin kasi nalibre kami.
Umaakyat ka doon sa, umaakyat ka dito sa parang bundok, pero develop na siya.
Kasi kakilala ng kasama namin na si Maestro Travel Vlog yung ano, may-ari.
Diba?
Best friend daw ng kuya niya. Nandito tayo sa kagubatan. Tabi-tabi po. Ang kagubatan. Ayun sila oh. Kami dadaan.
Thankful kami kasi nalibre kami sa
Tabi-tabi po.
walang bayad. So, ayos.
Ayan dito. Nandun si Tarzan sa taas oh. Ayun si Tarzan oh.
Ay, si Tarzan.
Naglambit.
Oh.
Ayun si Tarzan.
Asa?
Ayun oh. Naglambitay.
Hoy.
Yan si Tarzan dito.
Meron silang nilagay na
Props ba? Props.
props na Tarzan dito sa taas ng puno. Oh.
Para makalingaw. Oh. Pwede din kayo magpa-picture dito. Yan. Yan oh. Heart.
See? My heart.
My heart go will go on.
My heart will be yours. Oh, will be yours.
Yeah.
Ayan. Yan ang pool.
Si ano yan?
Tapos, dito tayo dadaan.
Tara.
Samahan nyo kami. Tara!
What? Oh. Ang sabi, infinity pool dito sa taas.
<laughs> Dead end na pala.
Niya, may hagdanan, pero dead end. <laughs> Tapos hinarangan na ng vibe.
<laughs> Babwire.
Baboy.
May harang na babwire.
Unya, pasabot.
Kaya kami pumunta dito, may infinity pool daw. Titignan namin dahil napakaganda daw.
Unya, pasabot.
Puro daw. <laughs> Pero wala kaming nakita.
Pasabot ani.
Bakod ang amin nakita. Yan oh, nakikita nyo ba? Yan ang bakod. Tapos yung may babwire doon.
Wala. Nagoyo tayo. Nagoyo tayo.
Ayan.
Parang ano na to, mat abandon naman siguro ng ano.
Ang sinasabi, infinity pool, eh infinity.
Ay, dito pala ang daanan guys. Ito pala ang daanan. Mali ang na aming nadaanan. Dito daw. Hanapin namin ang infinity pool.
Kung na wrong turn kami, dun kami sa kaliwa dumaan na may hagdanan dun.
Ito. Si, sarado pa pala doon.
Pero dito pala simula.
Ayan no, si Tarzan. Ayan si Tarzan. Nag, hello Tarzan. Ayan si Tarzan naglambitay. Bitay si Tarzan. Tabi-tabi po.
Oras natin dito.
Tabi-tabi po. Ito, dito ang daan. Papuntang Infinity. Sure, dyan, baka maano tayong trespassing. Koy. Sure, Jude.
Meron yun?
Paul? Ah, ito pala yung daanan.
Naghirap pa tayo. Ang sakit sa paa.
Sakit sa paa ng ano, guys. Kasi nag
Iniil.
nagtiniil kami, nakapaa kami, oh.
May pool?
Ang sakit ng ano, semento.
Ano to?
Tignan namin talaga kung may infinity pools. Hello, nandito na tayo sa Bugak Infinity Pool.
Sinasabi nilang infinity pool. Tara.
Yeah, tara silipin natin ang Infinity Pool sa Bugak. Siren.
So, dito sa taas, kahit dito sa taas, talaga yung
Oh, may banda-banda dyan, oh. Meron siguro nagpapa-live.
Picture tayo dito. Ito ang Shyren Bugak Resort. Yan, ang laki ng pool nila. May buhaya sa gitna. Friend, friend, sino gani itong karakter? Kay Moa? Moana. Yung ano sa Moana?
Yung, yung ano, may bata.
Oh, Moana. Ah.
Ano ka dito? Dili ka magulat?
Mababaw lang na.
Maboray, pambata, galing no. Sige na. Padulas si Teryang Vlog. Sige. Mabora kayo. Sige. <laughs> Dito. Sige. Ana-ana ka ba? Ana-ana? <laughs> Oh, kabulo na mo lang ang isteryang.
Ito ang Shyren Infinity Pool sa Bugak Resort. Yan guys, tignan niyo may padidit. Mababaw tong ano, parang four feet. four feet. <laughs>
No
<laughs>
Tara. Ano, naka, ano?
Doon tayo sa ilalim ng buhaya ko eh. Kinain ka ng buhaya. Yan, nakita na namin palang Infinity Pool sa Shire, Shyren Bugak Resort, mga guys. Maganda. Diba nakita nyo?
Maganda, promise, kahit walang cheese.
<laughs> Maganda. Nandun yung papa, ay yung uncle ba yun ni ano, Moana? Ano bang pangalan? Nakalimot ko.
Sa cartoon character.
Oo.
Moana.
Dili. Ang ang boses ato si ano, Darak, 'di ba?
Nilakad namin, parang na rin kami kumatkat ng
Ang laki ng ano, ng venue nila guys. So tignan nyo oh. Ang ganda. Jungle siya, jungle. Pero maganda. Ayan.
caretaker ka dito, sir.
Inaayos pa nila yung ano, kalsada.
Sir, tapos na po kayo? Teka. Ah, sir.
Ayan.
Sir, care, caretaker ka dito, sir?
Yes po, pamit yung taga pamahala dito.
Ayan, kalsada.
Nice diri ba?
Tignan nyo guys. Oh, naayos pa papuntang Infinity Pool. Yung pinuntahan namin kanina.
Talagang hindi ako nagmahay na
Yan.
punta kami dito. Where you come from, sir? Where you come from?
Ang ganda dito. Pero dapat pag pumunta kayo sa taas, magsinelas kayo. Masakit sa paa yung ano, simento. Madaming ano, parang tusok-tusok.
Espiritu ng ingay na buma...
Ayun yung mga kasama ko guys. Oh.
Wala pa yung espiritu ng ingay na bumabalo sa aming katawan.
Si Makoyski T V tsaka si Jay Lacuachero.
Ito, no, mga biyak-biyak. Ilagay lang.
Shoutout nga pala kay Boss Gerson Vlog,
Biyak na mga ano ba?
kay Serens,
So, shout out nga pala sa Team Tukno, sa Team Adventure.
kay kay Rudel,
Sa totoo lang, ang wala lang naman dito yung
kay Maestro Travel Vlog, kay Ma'am Rose Bohol, Tomyang Laagan, Ma'am Roxy, Ma'am Grace,
ang kumpleto ngayon ay ang team Katkat.
Kuya Don.
So, meron na kami dito na isang grupo.
Shout out sa inyo.
Babalik na kami. Ito, masakit yung paa ko kasi natusok ako. <laughs> Natusok ako.
Taga.
Balda.
Taga, pulaagan ka.
Yan. Ito ang daanan. Tignan mo yung wire. Inapakan na.
Yung alam mong meron namang daanan na maayos,
Oh, yan.
Oh.
doon ka talaga dadaan pa sa
Doon talaga sa
Pero,
pinakalisod na
pinaka hirap.
yan.
mahirap. Alangan na.
Babalik kami sa dinaanan namin kanina sa kagubatan.
Alam na, hinarangan na nga.
Marami kayong pool na pagpipilian. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo. Basta marami.
Meron pa sa taas.
Meron pa sa taas ang infinity room.
Dito kami ngayon.
Infinity room.
Bugak Spring Resort.
Kaya ano pang inaantay nyo? Punta na kayo sa Matanao.
Matanaw.
Hanapin nyo ang Bugak Spring Resort. Makikita nyo ang hinahanap nyo. Kung naiinitan kayo sa inyong buhay, pumunta kayo sa Bugak Spring Resort.
Mainitan kayo sa inyong buhay daw.
Mahalin natin ang kalikasan. Dahil ang kalikasan ang nagpapaganda ng ating kapaligiran. Kalikasan, kapag inabuso, mawawalan tayo. <laughs>
Naubos na namin yung isa. Tagal niyo, bakit?
Kalikasan. Oh.
Ganda rin, sir. Doon tayo? Doon tayo maligo?
Ganda ba?
Ano? Tapos na kayo.
Pero mas mag...
Nasakit sa paa. Hindi. Magmumotor man tayo tayo papunta doon. Doon tayo.
Ano guys? Shy, Shyren Spring Resort.
Tugo dito. Paana? Langoyin ako ba? Sugod dito. Wata.
Wala nang mga tao guys. Ayan, si Tarzan, nandun si Tarzan oh. Ayan, si Tarzan nakabitay. Saan si Tarzan? Ay, ilang mga pa-effects. Mga effect dito sa Shyren Spring Resort. Mura lang ang entrance. fifty pesos lang. Ang laki-laki na. Pwede din kayo doon sa taas. Meron din silang infinity pool sa taas.
Hello mga guys, uuwi na kami. Uuwi na kami ng Davao City. Hanggang dito na lang ang aming adventure dito sa ano, sa Shyren Spring Resort. Yan ang Shyren Spring Resort. Tignan nyo ang ano. Yan, malalim yan, five feet. Pwede sa mga marunong lumangoy. Yan. Ikot tayo. Ayan, malalim din yan. Pero sa gilid-gilid, mababaw. Kaya, kung gusto nyo pumunta dito, Shyren Spring Resort, oh. Ah, si ano, Winnie the Pooh, madami kayong makikita. Okay. Bye-bye na. Please subscribe my YouTube channel, mga guys. Thank you. Train.